Ah, ayan, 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 ayan. Oy, kakaiba to ha. Oops. At wag kayo, may paganito pa siya. Mga kasubscribers, nandito na naman tayo sa dumpster na ito. At nagkalkal-kalkal na nga ako. Mukhang yung mga tapon nila ngayon, ano, mga assorted ba siya? Kakalkalin mo. Kasi may mga nakuha akong pillowcase. Ayan o. Iba-iba siya. Magtsatsaga ka magkalkal ngayon. At ano to? Mabigat something. Ayan. Tingnan nyo to. Oh, ayan oh. Nakuha ko na yan. Pillowcase. Inapasok mo yan. Ayan. Get your gloves. Tapos ayan, may baso. Tapos meron pang ganito oh. Ano ba siya? Halo-halo. Ayan, mga nakuha ko. Tapos dito pa, ito nakuha ko oh. Pillowcase. Ay, malamig ngayon. Malamig. May sasakyan dumaan. Ayan, lagay yan ni Enzo sa bag. Put that one inside the bag. Then, may dumaan na sasakyan. Halina. Open the bag. I got it. Got it.
I think so.
Open it. May sasakyan dito. I don't know what they want.
Hello.
Here you go. Put that one. Hindi ko alam kung ba't nandito siya. Ayan. Umiikot lang naman siguro. O baka magda-dumpster din yan si kuya. Now, put this one to the car. Just drop it to the car and bring back the bag here. Umikot lang siya. <laughs> Kailangan muna. Tiningnan lang ata ako. Yan yung baso. So, hayaan ko na si Enzo mag-ano niyan. So, ito nga. Kakalkalin mo lang siya. Ano to? Kortina ata. Okay, put all of it inside the bag. Oh, ito pa, pillowcase. Oh, ano to? Toys. Look, Enzo. <sighs> Kortina. Oh. <sighs> Maghahalugog ka ngayon. Oh, look, Enzo. Toys.
Kasama ko din si Cory, nasa loob ng sasakyan. Nagbabantay. Ito pa. Halo-halo siya eh. What's that? No, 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 no. Come here, Enzo. Put this one. Yan, may brief. And got more here, Enzo. Enzo. Ito pa, oh. Nakuha ko pa to. <laughs> Mga anik-anik. Ano to? Oh, may bag. Ito, ano ba to? Kortina. Oh. Ano to? Pillowcase. Oh. <laughs> Malamig. <laughs> What's this? Oh, merong basket. Okay, bring that one to the car now. Just, yeah. Yeah, drop to the trunk. <sighs> Ano to? Wala. Bagong tapon na naman nila to. Yan, may damit. Yan, mahirap siyang halukayan. Ang layo. Dito tayo naman. Okay. May mouse, oh. Magtitingin daw din siya, sabi. What's that? That is broke.
It's not broke. This is a broken plate.
Yeah, don't burn that one. It's broke. Ayan, oh, may sapatos. Asan kayong isa niyan? May baso. Enzo, put that one inside the bag. Just open the bag right here. Ang damit. Oh. May delivery truck. <laughs> Lagi may delivery truck. Ano to? Ano ba to? Sikit-sikit na. Hindi gaano kasi makita. Madilim eh.
Ay, bato. Matusok man ako niyan. Matusok mata ko. Oh, towel. Put that one to the bag. Ito, damit ata. May mga damit, oh. Oh. Bed sheet. Open the bag here, Enzo. Open the bag, yeah. Daming hahalukayin. Oh, may tsinelas. Isa lang. Isa kayong partner niyan. Para saan to? Ito, takip. Halukay ube. May tapon sila pero halo-halo. Kung ano yan. Oh, bag. Ito. Clothes. I put that one in the bag. What's this? I don't know. Put that one in the bag. Maybe we need that. Oh. Ano to? Para sa kamay. Oh. Come dig over here, Enzo. What's that? For Kneecap.
Kneecap.
Oh. Here you go. I don't know what's this one. Cortina. Whew, malamig, malamig. Tayo banda. Ano ba to? Ayan. Kaloka. Ano ba yan? <laughs> Nagsabit-sabit. O, kortina. Dito ka, Iso. Enzo, dito ka. Enzo, come this way.
Nagbuhol-buhol na. Ano to? Uy, maganda to ah. Lalagyan ng ano, picture. Ayan. What's this? Hindi ko alam kung ano yan. Ba't ba kasi hindi nyo na lang ano? <sighs> Ano to? O, lalagyan ng sunglasses. Wow. Oh, Inso. Oh, sorry. May bag. May pera ba? <laughs> Wala naman yung pera. <laughs> Sana may pera, di ba? Bedsheet. Damit. Ayan, damit. Ishu, come here. Put that one. Somebody come outside the door. May tao. May tao doon. Sinarado lang ata nila yung pinto. Marami pa sa ilalim. Put that one clothes, Ishu. Ano to? Panty. Uy, may sombrero. Okay. Candy. Dito lang ako naghahalughog. Marami pa. Enzo.
Damit. Damit ba to? Ipit na. Oh. Oh, dito. Masarap tong kalkalin sa umaga. Kita mo lahat. Sa gabi, madilim eh. Ay. Oh. Ay, kadami. What else they got here inside? Meron din ba dito? Kasi mukhang bagong tapon din to eh. Yan oh. Enzo. Ay. Right here, Enzo. Pillowcase. Enzo. Oh, ito yung isang sapatos. Asan yung isang sapatos, Iso? Where's the other shoes?
Oh, I put it in the trunk.
We put the trunk. Okay, put that one. I think that's the fair. Enzo, oh, got another one right here. Panty. Shh. Oops. Wala naman na ata. Babalik na lang tayo ulit. Mahirap kumalkal eh. Madilim. Hindi mo kita lahat. Mag-round 2 na lang ulit tayo. Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So, kinat na po natin yung video. Halip po tayo mag-shoutout kasi pare-parehas lang naman po yung aking ginagawa. Naghahalo-halukay, naghahanap ng pwedeng mapakinabangan, magamit, at pwedeng maibigay sa inyo. So, shoutout po sa inyong lahat mga kasubscriber. If today is your birthday, happy, happy birthday! Happy birthday to Miss Catherine Lagrante ngayong November 4. Greetings from Miss Clement Jonathan, Mr. Clement Jonathan. And shout out also, birthday greetings Happy birthday to Jael Lisette Samaniego ngayong November 13. Jay Samaniego ngayong November 18. Greetings from Miss Josa Samaniego. And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. And shout out also sa ating mga kasubscriber, Miss Mylene Mayo, Miss Jocelyn Castro, Nanay Bebe, hello po, Miss Vivian Cortez, Miss Maria Rosalie Pajardo, Beverly Tal, Rowena Quinanola, Teresa Manuel, Ara Magistrado, and shout out also Rowena Durano, Alma Borda, Jessica Kahindi, Richlyn Sorbeto, Giselle Manaois, Christina Infante, Miss Chris Montero, hello po, Christine. Shout out also to Manay Sofia, Manay Ningning Kawaling. Shout out also to Tata sa Holga, hello po. Sian Ironman, Nash Aquino, Shawararat, Jenica Garcia, Annalisa Garcia, Shawararat, Pelalin Bahasan, hello po. Jemsaya Alviar, Cecilia Cañete, hello po. Lea Nuque, Nanay Mirna Gabayno, Shawararat, Joylyn Daba, Nanay Lilia Baluyo, Tech, Manay Nicole Colina, shout out sa iyo and shout out also sa kanyang Junakis. Asa na ba yung Junakis mo, Manay Nicole? <laughs> And shout out also to Imelda Uy. And shout out also to Josie Marfel, John Lester, Jonah J. Estrada, Shawararat po, J.R. Ace, Emily Beraminde, Miss Helen Eugenio, Shawararat, Bernadette Tison, Salvalangkuyan, Jeanette Rivera, hello po, Miss Agustina Doblon, Jem Polo, Melody Borbe, Miss Rolen Alas, and shout out also Marites Ayora, Miss Madeline Salvana, Miss Lilibet Gaton, Miss Len Maroto, Sanjoy Mika, shout out sa iyo, Christy Durano, Nelsie Lamag, hello, Malus Inshane, shout out po, Miss Annie Benson, Shawararat. So kung meron na po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na mga kasubscriber. So yung ating pa-hauling-hauling, para makita nyo kung ano-ano yung mga nakuha natin, siguro i-live na lang po natin sa ating YouTube channel kung ano-ano yung ating mga nakuha. So sa ngayon po, tayo ay mag-end na ng ating vlog for today. So thank you for watching. Don't forget to like and share and good vibes comment.
Share.